Hello guys, today is July 12, 2024. Ayan. Mamamasyal kami. Ano rin, hindi kami nakapasyal last week. Ayan. Kaya ano, ngayon kami mamamasyal. Pero baka sa Venice kami pupunta kasi may i-check doon yung sa trabaho ng bayaw ko. Kaya doon kami sa medyo malayo. Ito yung aking makeup of the day. Ayan. Simple-simplihan. Insert ko na lang dyan guys yung mga makeup na ginamit ko. Tapos ito, sinuot ko na to. Yung binili sa Landmark. Meron din ganito yung kapatid ko. Kaya sinabihan ko siya na susuotin ko kasi baka magkaparehas kami na suot. Tapos itong short Landmark din to. Ito. Hiniram ko kay mother. Ito, matagal na to. Hindi pa nangingitim. Pero minsan ko lang din kasi yan suotin. Tapos ito, yung binili sa SM kasi violet yung aking damit. Tapos, sa bag ko ito, Shopee din. Para kasing ano, bagay sa aking outfit, cute-cutean lang.
Ba't wala pa tayong ano, ma'am? Wala pa tayong ano sa...
Insert ko na lang dyan guys yung mga makeup na ginamit ko ah. Ito guys yung mga ginamit kong makeup. Una muna itong Bosuya na primer stick. Onti na lang to guys eh. Oh. Sinisimot ko na lang. Marami pa kasi siyang laman doon sa loob. Yan. Kaya, akin yung sinisimot. Tapos, ito na yung ginagamit ko, yung Bourjois na foundation. Medyo maputi ito sa akin guys, kaya unti lang nilalagay ko eh. Kasi ang puti niya. Pag dinamihan ko, sobrang puti. Tapos, ito sa empty ko. Yung Ashley Shine, naubos ko na. Natanggal na yung ulo niya. Yan. Nasira. Simot na simot dyan guys. Yan. Sama na to sa aking empty. Ito na yung huling makikita niyo siya dahil ito yung aking itatapon na. Tapos, concealer ko. Ito Ashley Shine na Blemish Cream Concealer. Ito, sinisimot ko na rin. Unti na lang din naman yan. Powder, itong Cover All na Wet n Wild na ano, powder para sa buong mukha at leeg. Tapos, sa aking lip and cheek ito. Ever Bilena Lip and Cheek Stain. Pero, hindi yan yung ginamit kong pang retouch sa mall. Ito yung ginamit kong pang retouch. Ayan, kasi ito yung inuubos ko din. Hindi pa rin nga ubos eh. Kaya hindi ko pa yan masasama sa aking empty. Tapos sa pangkilay ko, ito Flormar. Sobrang liit na din to guys. Sobrang liit niya na talaga.
Ayan. Ganyan na po siya kaliit. <laughs> Ayan. Pero pwede pa rin yan. Hanggat natatasahan pa, gamitin pa rin. Kasi kailangan magtipid. Mahal ang mga bilihin ngayon. Wala na masyadong pambili ng makeup. <laughs> And lastly, itong CoverGirl na ano, all day wear. Setting mist. Parang makeup setting spray siya. Ayan. Ito may kalahati na bawas niya. Kasi gumagamit din si mama eh. Pag nagme-makeup siya.
Ano, dito. Aga. Ano meron doon? Papapicture sila doon.
Akala ko may kulay.
Bago yan.
Mamaya ka.
Ang tao talaga. Dito daw kami kakain sa Bagas. Nakakain na kami dito nung huling punta namin dito. Ayan.
Ate! Pasensya ba na ng ganito? Buti pala, order tayo ng pansit.
Maliit pala. Malaki sa pindot. Ganun naman talaga sila.
Ayan.
Sugar.
Coffee. Ayan, tapos na kami kumain. Dami namin nakain. Ayan.
Ay, ganun.
Tapos may bago na dito yung dating pumunta kami. Oo. Yung dating pumunta kami dito, wala pa yung portion na yan, saka yung doon. Di ba nung last na punta natin, wala pa yan dati, pero ngayon bago siya.
Wala pa. Sarado pa, wala pa dati.
Wala pa masyadong tao ngayon kasi maaga pa, pero ewan ko lang kasi second time ko palang pumunta dito. Baka pag sa gabi maraming pumupunta dito. Ayan o, dati wala yan. Yung portion na yan. Saka ito, wala pa yan, di ba, Ro?
Ano ba yan? Coffee shop ba yan o restaurant? Restaurant yata siya, te.
Parang ano, parang cafe?
Kasi parang may chopstick eh. Hindi, parang chopstick yung...
Ayan, bukas ba?
Oo, bukas na. Pero wala.
Saka ito, wala to dati eh, itong portion na to.
Extension ng ano nila, yan, ng shop nila, anong restaurant.
Ayan o.
Ayan siya.
Baka nawala na yung ano.
Ayan o.
Ano yung mga restaurant?
Ayan, matagal na to.
Ay, ito hindi to kasama sa restaurant.
Mas maganda dito guys pag gabi. Oo nga. Dito tayo sa baba. Nasa taas kami ngayon. <laughs> Ayan. Pero mas bet ko pag onti lang yung tao. Ayoko na masyadong maraming tao eh. Mas relax. Hindi nakaka-stress. Ayun o. Gusto ko sana sumakay din sa ganyan. Kaya lang mahal. May aeroplano pa. Ayan, parang bago din to.
Ayun nga, oh.
Na, yung dyan sa taas.
Hindi, nilagyan lang ng gano'n.
Oh, nilagyan lang ng arte-arting ganyan.
Masabit-sabit.
Ayan o. Oh. Ayan o. Ayan siya guys.
Tignan lang natin loob. Ano meron? Pakanin na tayo.
Ito, ito.
Hindi, meron yan. Tanong mo.
Ito, ganda.
Ba nasa harap?
Ang ganda ba?
Cute. Ate, cute. Wait lang. Huwag mo muna ano yan. Ito muna, oh.
Ito, cute din to.
Diba cute? Magkano?
Ang cute na ito.
Ay, kailan sa ulo.
<laughs> Ay, hindi masyadong kita.
Ay, ganyan.
Ayan, ganyan. <laughs>
I-drive.
Ang cute oh. Oo, pero mas maganda to.
Oo, pag ano.
Ang galing nito. Ang cute eh.
Ay, ang ina.
Lampshade. Yung mga design.
Tapos pili ko lang kunyari, ito kaya ate. Oo.
Ang cute ng bag niya.
Kung si po yan, pwede.
<laughs> Yung mga tasa niya.
Ay, gusto ko to. Ano to, te? Ay, mahal?
Mga
Mahal to, te. Ah, 249? Ayan, may sleeve.
ang cute. Lagyan ng tubig yan, oh.
Oo. Oh.
Ang cute.
Si mama kasi pangit ang wallet. Ano kayang gusto? Ba't magkukorte bang ganyan yung egg mo pag niluto mo? Oh!
Ayan, oh. Ano to? Plastic.
Igawa mo ako nito, te.
Plastic siya.
Sige na mo. Ano to?
Ang cute, oh.
Magkano yan?
Yung mga tsinelas. Ayun, oh.
Te, inano mo to, te?
Ang cute.
Bakit sira niya mga ganyan?
<laughs> Ito, purple.
Mo kung ano yung mas maganda. Sukatin mo.
Hindi ba ito madaling masira?
Yung isa.
Ay, para mas maganda yung purple, no?
Oo, mas maganda sa paa mo yung purple. Hindi naman niya sinusuot. Tambay na naman niya ito. May puti.
Eto, cute.
Ba't magkano ba? Pag 200, okay lang. Pag 100.
Uy, ang cute nito.
Ayun ang mura, mga ganito. 200.
Hmm.
Ayun, habang may ano.
Yung shades ako. <laughs> Ang laki ng shades ko. Mahirap din pala yung swan, no? Pag na-stuck ka doon, no?
Paano yung may reverse?
<laughs> Parang hindi mo alam kung paano ka makakabalik pag na-stuck kayo doon.
May reverse ba yun?
Kasi magpe-pedal lang.
Ayan, balik ka.
Yan. Papapicture kami dun sa nakalagay na Love Venice. Medyo makulimlim na mainit yung ano, uga ng hangin. Picture lang kami dito para remembrance.
Ma! Hawakan mo tayo.
Ah.
Hindi ko na nga napapanood yung mga video nyo kasi ilang araw na. Uy, bakit gano'n na ngayon? Simula nung nakaraang araw. Pag nasa taas kami, kahit data na yung ginagamit namin, hindi kami maka-internet.
Sa amin? Eh,
Si Bishop naman. Punta kami ng Dunkin' Donut. Ah, may food hall din pala. Ano meron dito? Ah. Dapat pala dito na lang tayo kumain eh. Kay Pepper Lunch oh.
Para masarap yata yung lychee. Ewan ko, tikman nyo kung masarap.
Ito?
Hindi, guava in order ni Papa eh.
Eh kasi baka hindi masarap.
Kasi yung lychee, ibang lasa noon. Di mo.
Doon, doon, pa. Sa kabila.
Doon tayo kumain kanina.
Hindi dyan. Kaya
Grabe, haggard na. Dito kami sa Uptown Mall. Di ko pala na-press yung record nung padatay sa Uptown Mall. Tatagal. <laughs> Kaya hindi tuloy na video. Basta dito sa Uptown Mall. Dito yata kami mag-date dinner. Yan. Ganda oh. Cargo bag. Ganda.
Ayun naman na pa.
Tinapay ito?
Oo, pork bun nga. Ah, siopaw siya na ano, masarap yung tinapay. Ano, masarap? Kamukha mo si Alice Guo. <laughs> Lumaki ka din ba sa farm?
Pakita ko na.
Simula ka na rin dapat.
Uy, kain na kasi hindi na ito masarap mamaya pa.
Ayan.
Ang picture niya.
Hindi na sabi.
Oo, kasi parang bakal lang naman yun. Ayan, safe yan.